Basketball court. Ito yung ano, Oceanus. Merong parking dito. Yun, no? Yun, no? Bago tayo mag-ikot ng mga vlog, eh, barbecue, barbecue muna. Okay, One Oceanus. Ito yung ano nila. CR check. Up, malinis. May bidet. Ano to? Oh, shower. Up, may tao. Shower. May sink. Oh, ito ang CR ng male. Malinis. Ah, ganda. Sarap. Tikim. Tikim daw, oh. Sama
Big Brother. Ayun ako, kay Big Brother.
<laughs> Ah, bawal umakbay. Siguro may ari sa taas, no? Kasi bawal, no entry. Boy, ito thumbnail ko, boy. Yes, yan. Ito thumbnail ko. Ayan. <laughs> Thumbnail.
Okay, lamig ka, boy. Boy.
O, game na!
BB.
Jet, mag-play ka ng happy birthday dyan, oh.
Happy birthday! Parang si tatay ah.
Oh, siyempre, siyang lolo. Hindi, may naka-video, naka-video.
Meron na, CCTV.
Cut your cake! Jet! Pa-cut mo yung cake niya. Pa-cut mo yung cake niya. Okay lang, uwi daw siyang basa.
Yon, ang ganda ng pool nila rito. Malamig, malamig dito. Time check. 3:26. Napakalinis ng kanilang swimming pool. Lahat ng, dito venue ng One, ano nga to? One Oceanus? One Oceanus. Napakalinis dito. Yun nga lang, 7.5, no? 7.5? 7.5 tapos 8 a.m. to 5 p.m. So, okay dito. Yung CR doon lang sa likod. Big pool, may jacuzzi, kainan na doon. Nakikita niyo.
Yan naman si Ram, kumakain na naman ng pansit. Maganda ng ano, tuloy-tuloy yung ano nila, oh, filter nila ng ano. Oh. Tapos napakalamig ng tubig. Cold spring dito sa One Oceanus. Search nyo na lang One Oceanus, malapit lang, 7.5. So ayan, madaming, may big pool, may jacuzzi doon. Tapos may mga sa taas na rooms, ayan. Tapos ito, events. Ito, events yan. So okay dito. Ayan. So, ang ganda dito sa ano, sa One Oceanus. So, yung grilling dito lang sa likod na yan, sa may rep. Tapos dito yung videoke room, dyan yung dining. Dito dining inuman, pwede mag-chill dyan sa mga upuan. Tapos doon naman sa likod, yung nakikita nyo yung ilaw, doon yung restroom, no? So, ang cons lang ng restroom, 2 shower sa lalaki, isang comfort room or yung toilet bowl. So, yun lang ang cons doon. Then, maliit, sobrang liit doon ng restroom doon sa kanilang CR. Maliit talaga, literally maliit. Kung mga 6 plus ang gagamit, di kasya doon sa loob ng restroom. And then dito naman tayo sa mga tiles na ginamit nila. Medyo madulas. Medyo madulas tong mga to. Kaya ingat yun lang naman, madulas. Pero yung pool nila outstanding kasi cold yung kanilang tubig talaga. And then continuous yung filtering yata kaya may bubbles. Kaya okay na okay dito kay One Oceanus. So may mga typical na pros and cons pero you can't have it all. Pero all in all experience namin, good dito kay Oceanus and 100% ang ganda. Ayan. Tapos yun nga lang, medyo may mga ganyan. Typical na yan sa resort. Ito yung event. Tapos dun siguro yung mga rooms. Ayan. So ang ganda dito. Mamaya papakita ko naman sa inyo yung mini chapel pag nagre-renew naman kayo ng mga vows dito sa One Oceanus. Okay, front facing ng One Oceanus. Parking Jack S1. So, dito yung ano, yung dining. Tapos ito yung parking o ilang auto. Tapos dito yung chapel pag nagre-renew ng mga vows. O, yan ang meron. So, madami. Hanggang doon pala yan sa likod. Ayan. So, okay dito. Ayan. So, okay dito kay One Oceanus. Okay, si tatay ni Ruby, solid. Si Jet, sold din kasi magbabayad na kay kuya.
Go. Boy, pakita mo muna iyak mo, boy.
Boy, boy, ito mo. Kiss na kiss.
Kiss na, kiss na. Tay, kiss na, tay. Tay, kiss na, tay.
Binalay daw ah.
Kunin ni Sel.
Sino magbinalay? Si Maki daw. Bye-bye, Maki. JR, bye-bye.
So, napakasaya.
Ay, oo nga pala. Putang ina, muntik na ako sumobra, boy. Nag-down pala ako.
Hindi, ganyan tayo kay One, ano ang pangalan nito? One Oceanus.
Oo.
Oo.
Sulit dito, boy.
Sulit dito. Bakit sulit?
Sabi sa'yo.
Honest.
Honest.
Honest. Oh, good review agad.
Honest. Malinis. Kompleto.
Bali, 8,000 po.
Eh di magkano lang? 6'9" kung ano. Mabawasan ko lang ng dalawa.
Hindi marunong magmat yung engineer, tanga. Ang 99 ng ano, may bayad ng bayad.
Eh, nalimutan ko na may down ako.
Wait lang po, sir.
Ayan. So, tapos na kami. Ano, uwian na. So, okay, nakita niyo naman, napaka-solid dahil honest si Kuya. So, yan. Magkano daw yun, Jet? 200 pag nag-exceed ka ng...
200 per head pag nag-exceed ng 20 person.
Tapos, pero, tas yung video kami bayad pala yon.
Hanggang 30 lang. Kapag is, oh, video ko 600 pesos. Pero kung hindi kayo naman makanta, oh, pwede nyo nang cancel yun.
Oh, magdala na kayo ng YouTube.
O kaya dala kayo speaker.
Ah, oh, speaker, Bluetooth speaker.
Oo, Bluetooth speaker.
Oo. So, yun. Tapos, overnight daw nila. Ano sabi ni Kuya sa overnight? 9,000 ba yun? Basta may over.
Parang ganon.
Kasi yung anak mo ngayon, nagpipindot.
9,000 pero ang room nyo pang 11 lang.
Oo, 11 lang pala. Kasi mahabang oras. Pero good for 11. So, okay naman dito. Honest si Kuya. Lasing na kasi to eh. Ayan.